Mga kapuso, isa ka game farm sa San Miguel, Iloilo, ginkawatan sang 15 ka inugbulang nga manok. Samtang grupo nga nagasugo sa kabataan nga mangawat ginapatihan sa likod sang pagpangawat sang inugbulang nga mga manok sa Bacolod City. Si Kim Salinas nakatutok.
Nagalalain ang tag-iya sa isa ka game farm sa Barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo. Ini matapos nakawatan ini sang 15 ka mga inugbulang nga manok Domingo sang kaagahon. Nagabalor ini tanan sang 200,000 pesos. Pagsaysay sang tag-iya, aga na sang Lunes ang nadiskubrihan sang iyang manghod nga nagabantay nga napangutod na ang higot sang manok. Posible, nag-agi ini sa suba sunod sa tag-iya.
May ginkat na ano sa likod ang barbed wire kag ang cyclone gin ano nila ginkat. Kadugay na na ginsagod mo tapos kuhaon lang bala sang iba nga ano bala wala ga pangabudlay. Butangan na lang liwat sang sin kag i ano naman secure naman liwat na wala gid may makakasulod.
Wala sang CCTV sa game farm sunod sa tag-iya, gani mabudlay ang pag-identify sa mga suspek. May ginatumod na nga person of interest ang kapulisan, apang hindi pa nila paghingadlan. Ginapatihan man nga naggamit ini sa kabataan bangod sang footprint sa suba. Wala na ang ini nga mga tapak sang ginkadtuan sang news team. Ginapabakod pa sa kapulisan ang investigasyon antes ipasaka ang kaso nga robbery.
Ma-coordinate kita, no, sa iban nga mga police stations, no, nga may similar case, no. Kag kagabi, no, nakapangayo na kita sa mga pictures ng mga possible nga mga person of interest. May tao kuno da nga naga ano eh, nga nagakadto man da. Siguro mga butang ta mga inadlaw o sinimana naman ang.
Sa Barangay Granada, Bacolod City, arestado sanday alias Koykoy, 20 anyos, kag si alias Patrick, 15 anyos. Matapos nangawat sang tatlo ka mga inugbulang nga manok. Nadakpan ang mga ini matapos natulugan sa balay ang ila ginkawatan sa paglaom nga wala sang tao diri. Napatay ang mga manok matapos na suffocate sa sulod sang sako. Suno sa kapulisan, na-monitor ang grupo ni alias Koykoy nga posible amo ang sa likod sang pagpangawat sa mga inugbulang nga manok sa iban pa nga lugar. Nangin modus na nila ang paggamit sa minor nga 15 anyos.
Ginagamit nilang minor ba lang, siyempre minor natin, wala sila criminal liability. Nang ginainto nila kay, according sa aton WCPD, kung may mild autism bala niya aton nga minor, tapos bala nila mainto.
Gintugyan na si alias Patrick sa WCPD.
Sino leader, ikaw or siya?
Siya po ako galing gulang siya kumukpan. Wala man tao.
Tapos?
Nagsulod kami din kung tulog to. Tulog kami to tuyo mo.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.